Wow, grabe ang ulan. Dito po tayo sa town, uh, Baguio City. Dito po tayo sa may Burnham. At ang oras ngayon ay nasa three twenty-eight ng hapon. So wala nang pasok lahat, magsusundo <laughs> tayo. At walang uh, namamasyal dahil grabe ang ulan, dahil may bagyo. Hindi ko alam kung anong signal. So ito ang sitwasyon ngayon dito sa Baguio. Dito po tayo sa uh, Melvin Jones Road, or dito sa gitna ng Melvin Jones at saka yung uh, ano ito, itong lagoon, itong pinagbubutingan. Hindi ko ma... Oh, grabe ang ulan. Patindi ng patindi ang ulan. Susundo tayo sa Supreme Court. Ayan. Sunduin natin. At uh, bagyo na talaga. Lumalakas ang hangin at ulan. Yeah. So, bali kahapon, whole day, whole night, <laughs> ang ulan at may hangin, walang tigil. Bali, three days na rin itong ganito na walang tigil ang ulan. So, September thirty po ngayon. Nung uh, twenty-nine at saka twenty-eight, puro ulan yan, walang tigil, ganito rin. So, pero ngayon is more uh, rain and then more wind. Mm-hmm.
Ayan, malapit na tayo doon sa Supreme Court. So, bye-bye na muna at pauwi na naman. Ganito pa rin maghapon. Ayan, hindi tayo makapunta doon sa taas at kailangan dito tayo magpa-park. Dito natin aantayin na lumabas sila. Ayan, grabe, may bagyo. Ayan, thank you, thank you, thank you. <laughs> At tayo ay nakarating din. Siguro yung biyahe natin naman is nasa twenty minutes.